Liit lang pala niyan. Wala akong malaki.
Tama na to. Kain tayo.
Ano ba si Gina at saka yung isa?
Gina!
Ay, punta na kayo dito, Gina! Patatagalin pa ba to?
Kain na tayo, oy.
Baba, baba, baba. Baba, baba, baba.
Mabuti, Ate Lulit, dumating.
Ha? Eh, umalis na yung isa. Hindi man lang nagpapaalam.
Yung nag-chat ka na, basa ko na ano, nasa
Sinarado ko lang yung pinto, hindi ko na Dadating naman siya eh.
Simba ako nun eh.
Kala ko nga nawala yung aso. Kasi hinahanap ko, baka sabi ko dinala niya sa ano. Yung pala nandun, nasaraduhan pala doon sa pinto. Buti hindi lumabas doon sa butas. Dadali tayo dyan.
Si Kuya, Mama, tabihan mo na agad mo. Lalabas mo yung kakain.
Sarap niya.
Nakita kayo ni Lagoy sa ano? Sementeryo.
Ganito yan naman yung kami ito. Apil ko po.
Bakit?
Eh, alam mo naman ako. Kani si Michael sa ito. Nakulo na pala ng suwat ko. Di ba nakita ko kanto ko, ah. Mga pirang bulan pa lang, siguro mga dara-dara sa uli nito pa Alicia, siguro mga 8 months. Wala, gwapo man pala. Hindi kang kanang ka. Okay na. So, ano si Joy.
Anong gusto mo?
Tapos, nung mag-uli na kami, napekto si Pining, maaga, maaga ko sabi ko,
Ate Rina, kain muna kayo.
Bago sabi ko pa, nag-uran, mahirap, kahit kita na may mga dalang pagkain, isip ko, di ko na nakakatunda ron, di mo ito magulay. Patala ko yung pati mga si John, John, si Rina, si Claudine. Kaya pag-uli naman si Pining, diretso na kami to, ay, diretso na kami to Igles. Napekto na si Mike Igles. Okay na, napakaram na sa amo, tapay ko na kiri. Pero naglakad pala sila, magpipili siya sa
Ako yung si Claudine.
Si Claudine, si Rina, si Goku, si Cyrene. Kaya kami lang sa sanito, kaya na lang siya ito kampanya na. Ano yun? Puro rin maganda na sobra na maganda nakita ng pagkanta. Sa labag kita ng dala na pagkanta. Hindi mo na nakakatanda, dala mo, hindi mo sa balikan. Abong bitbit mo, balik na kung ko. Ay, tricycle sa nga kami. Tagal kami sa Pipili. Siguro nagkakita mga 5:30 na.
Diretso na kami ko Igles. Kami Igles, mga
Kumana ako na, 2 na umaga, pagkagaling
bago mag-alas 6, kaya ito na Kaya ito na kami nga sa Kituto.
Eh, umambon.
Sabi ko, hindi kayo tumama sa Tita Kituto. Sabi Maray na kayo na pala ka, sabi ni Mami.
Pumunta ako doon. Biyernes, pumunta ako, nagsimba ako ng Quiapo noon, tapos dire-diretso na ako doon.
Eh, sabi ko kasi, hindi ko makatulog matandaan.
So, sa bungad lang.
Oo, alam ko yun, pero hindi ko Hindi ko
Para nila sa bungad. Parang apartment sila, ilang patong lang sila, tatlo.
Di ba si Tuto sa gitna? Sabi ko,
Lapit lang, malapit lang sila sa kalsada, kaya maganda yun. Hindi ka masyado maano ng tao.
Hayaan mo na, sabi ko, kasi alanganin na.
Eh, ano ko na si Queenie, tinry si Queenie, yung sinabi ko kay Queenie.
Sabi ko,
Eh, sila daw, pupunta sila tayo, after na lang ano.
Dapat nga,
Eh, duman nga si Ate Luz, nag-post na dinala sa pedia si Ate Luz, eh. Check up.
Dapat nga ni, wala akong buwas magbili. Kasi sabi sa Pilar, dito sa banyo, sa Selena, wala na daw balik. Eh, sa grabe sumbong ni Selena, di na sa Pilar. Akala ko ba, Pilar, pupunta kayo ng Baguio? Hindi na natuloy kasi grabe yung ubo ng pinsan mo at saka wala daw katulong sa atin. Si Arnelia na eh, malala na.
Sino?
Arnelia.
Si
Si Arnelia, asawa ni Jasper, di ba may cancer?
Wala na, di ba naka-recover?
Ang kumalikalita ni Kuya. Hindi, pero ano ko siya. Tapos sabi, di, papalitan ko na yung Jasper so bulong. Kasi, nagsabi na ni Kuya si Jasper na, di na ko niya kaya.
Nag-iantay lang pa rin. Ha?
Di na ko niya kaya. Di na ko nun. Kaya ko si Arnelia natulog. Sabi ni Arnelia, binisita ko siya ni daddy niya, di ko ba yung tatay niya. Sabi ko nung Sabi ko nung tatay niya, hindi.
Sundo na.
Sabi ko sa tatay si daddy niya na ano, hindi na niya kita susunduin. Tinitingnan lang kita. Lalakas ka pa. Amo ko nga sinabi ni daddy ni Arnela. Aram mo ba nun? Nung tinawag, nagtawag si Pilar ka ano sa dalong. Kasi tinawag ko si Jasper kung kumusta si Arnela nga ni. Andito nga kami Tita ko sa SM.
Gutom ata to. Kanina pa umabol eh.
Kasi ngayon si Peng natulog. Napakita lang sa kanya si Daddy. Nga, sabi na ngayon si Daddy na, hindi naman niya kita susunduin. Sabi niya, lalakas ka pa, gagaling ka. Kaya kaya, tita ko, nakapagsalita ng maayos si Ting. Kasi kami lang ni kasi kukuha na nga niya.
So, nasabay nila pala yun.
Oo, kaya di na
Sino? Sino?
Asawa ni Jasper.
Sino?
Ang panganay ni Joseph.
May cancer.
Bakit?
Cancer yun.
Cancer na.
Ay, alam niya. Ano mo? Ano mo, Paul?
Pagka ano yung tatay, nagtaka ko si Jasper, na nakapag-isa na ng maayos. Kaya, hindi naman daw ako sinusundo, gagaling pa daw ako.
Sa SM naman. Sabi naman niya, hindi na kaya hindi na siya na grabe ubo. Kaya na, magaling na rin naman siya. Sa susunod na lang ay kami pupunta.
Ano ba itong tali ito? Halika dito. Tuti. Tuti, halika na. Labas. Labas.
Ito pa papasukin mo na lang.
Ayaw na magpatali.
Kaya mo na. Papasukin mo na lang, huwag nilang hawakan.
Huwag lang hawakan, ha. Huwag lang hawakan.
Aamoy lang yan.
Don't touch the dog. Dali, dali, dali. Ah! Yan. Ay, no, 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 no.
Maamoy lang yan.
Lang, lang. Lang. No, lang, no. Labas ka na. Pasok ka muna. Pasok ka na. Halika na, halika na. Sige muna. Ah.
Tawag na, masyado mag-ingay yan.
Ah, dyan, hawak Sige,
Kaya mo lang. Eh, wag na.
Ingay siya.
Masyado mag-ingay yan.
Okay na, kain na, Lern. Ay, pinto.
Wow, happy birthday.
Thanks.
Katama sa ating balik na wow, see you, wow, see you, wow.
Please lang yan. Ay, ingay daw. Reklamo yung ano ah. Reklamo yung boss. Kain na, Lern. Merienda.
Kasi mga bisita mo. Kayo. Wala pa, nasa Forbes Park pa. Punta pa lang dito.
Kain na. Saan sila, Michi?
Layo ng binyahe namin.
Ay, layo ng binyahe namin eh.
Kaya nga, layo nila yan. Tilulit.
Oo.
Ang layo nila.
Saan sila?
Yan po
Sa ano, Quiapo.
Ay, sit down. Sit down ka dyan, sit down ka lang. Sit down ka lang kasi ano. Behave ka lang.
Lalo kasi itong mag-ingay pag ano, sa labas. Ano lang naman siya.
Behave na yung isa, oh.
Sa akin nga eh.
Meron akong tinimpla doon.
Oh. Diyan ka lang. Sit down.
Don't touch, ha? Don't touch the dog. No touching.
Just stay there.
Oh, you want ano, lumpia? Ayi, Eat na lumpia.
Ako naman.
Told the doggy, don't bark.
Stay.
Kasi mga kapatid yun.
Si Lloyd nandyan, nag-work.
Ano oras ang pasok ni Lloyd? Ang umaga?
Ano? Sa shift siguro na siya. Wala silang oras. Umaga hanggang mga 7, 8. Basta pag natapos niyang ano.
Jojo, yung grabe ang pasok. Alauna hanggang alas 10.
Nang umaga?
Alauna ng madaling araw.
Ay.
Hanggang alas 10 kinabukasan.
Si Nicole naman, 4 to 11.
Just sit down, you will sit down. Kasi bababa. No, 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 don't touch that. May ano doon, may.
Huwag mo lang, ano lang, huwag lang
Sit down, just sit down, just sit down.
Huwag ka na, Chi.
Kaya pala, minsan sasabihin kita.
Ah!
Pala.
Bye-bye tayo.
Minsan nila kami.
Ay,
Sabi ko, ano,
Ano talaga?
Ate Menchi. Kain na.
Uy.
Bigyan ko muna sila.
Ay. Yan ka lang, yan ka lang. Alam si Ate Luding?
Ha?
Si Ate Luding.
Papunta na rin. Nahihilo ko sa ano ng kapitbahay namin.
Corridor.
Yung ano, barangay ba yun?
Ano ba ba sila yun doon?
Kapitbahay namin, kila Ate Dayin.
Baka magulat siya.
Sino, halika dito. Kain na, Chi.
Bahala ka ngayon doon.
Yan, andyan yun to. Kain ka na to. Sige, bahala ka.
Ayan, ayan. Dito ka, usog ka rito.
Takot naman siya.
Sino, halika. Nangangamoy siya.
Sit down, sit down, sit down.
Ha?
Urong ka sa paa. Urong ka.
Ay, huwag balik mo kasi nagagalit yan pag nagagalaw yung paa niya.
Ano?
Nagagalit siya.
Sit down.
Ito mo bang pasyon?
Hindi, halika dito. Dito ka. Lipat ka dito.
Oh, ayun yung kanin.
Para dyan sila. Nagugulat kasi ito sa paa eh. Pag gumagalaw eh.
Hihinga niya pa talaga.
Oo.
Parang kayo.
Yun yung isa, di yan kumain eh.
Wala pa yung Si ate ko kasi sinusubuan pa niya yung sa aso.
Oo, kasi
Asin.
Pag hindi ito kumain, sinusubuan ko to.
Parang si ate, kasi Ode.
Paano pa? Spoiled ka.
Spoiled brat to, spoiled brat. Ayaw ng kanin. Lagyan natin kanin. Masyado kayo.
Ano ha?
Eh kasi alam nilang mahal na mahal ninyo sila, kaya sila ganun.
Mahal talaga, mahal ko talaga yan. Mahal ko yan kahit
Lalo na ako.
Tapos naman si Pipoy talaga.
Eh, siyempre, matanda na yun. Dapat ito na lang si bata-bata pa.
Wow.
Yung aso nga namin, yung aso nga namin, naka-aircon eh.
Tinulad talaga ako kamo sa aso. Kinumpare ko sa tao, mas kilala ka daw niya, ay mas alam niya yung aso. Ah. Lapit mo ako kamo pag nawala ako, sige ka.
Siyempre, ayan, sasabihin, pag sinabi sila, sit down, oh, po.
Kain na siya. Kain, kain nung yun, hindi pa kumain. O yung paa niya, baka magalaw.
Sabi tayo.
Okay na ano. Mamaya pa yung bisita kong iba eh. Mga ano kong
Kay Gilbert, naka-live yun. Nag-vlog siya.
Gutom na pala si Shiro.
Go down. Live ka ng doon. Titikman ko lahat. Ha? Titikman ko lahat.
Yung alaga mo, mahilig sa ano.
Saan? Ibo yan. <laughs> Ah, eat. Spaghetti. Delicious ba?
Kaya sa lugar namin may birthday, buwak-buwak, may
Spaghetti.
Ay, dito naman talaga may kantahan dito lang sa bahay ko, walang kantahan.
Buwak-buwak na yan, maghapon yan.
Ay, you want spaghetti?
Yes po.
Happy birthday.
Birthday din ni Jojo kahapon, sabi niya. Kinakantahan niya ng happy birthday, wow, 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 wow. Pagdating namin doon, happy Halloween.
Ay, pinagsuot mo ng ano.
Wala ako naman, di ba, mga Pangasinan. Ha? May white yung curtain, yung white.
Doon sa compound, ganyan yung mga bata. Suot ng mga
Yung isang ganyan, kaming dalawa lang na kumakain pag bumibili ng daddy niya.
Nagwo-working tuloy eh.
Work from home ka din, Nicole?
Work from home talaga.
Si Jojo din tsaka yung asawa niya work from home. Kaya lang yung oras nila.
Tagilid lang ako.
Yung asawa niya, 6 to
Third ba tayo sa linggo?
Wala ako sa
Inigawan ako ni Shiro ng plato eh.
Second
Second na ba yun? Mm-hmm. Five pa lang ngayon.
Tikman ko yung pansit ng Upper.
Ano ba ng linggo? One.
Ha?
One na ng linggo.
Kaya pala nag-aano sila.
Gutom si Shiro. Si Tuti.
Andiyan naman si Jam Jam.
Wala ka na pala eh. Di makakaano Ha?
Aalis nga kami sa 8. 8.
Kumain naman na yan.
Ano?
Gusto ko ng ulam.
Sabado.
And babalik kami
1. Magbubura din ako. Sabit.
Eh? Na naman.
Ngayon pa lang ako pupunta. Ay, asa si Balen? Balen, di ba may sombrero ka?
Na?
Yung hat. Meron mo.
Parang wala na.
Di ba pumunta ka ng ano?
Saan?
Parang kita.
Hindi ko alam kung saan ko nilagay.
Akin nga, hindi ko alam kung saan ko nilagay sa sobrang tago eh.
Anong sombrero? Yung sa hat? Santa hat?
Hindi Santa hat.
Ay, hindi ba? Meron nandyan.
Meron ako.
Hanapin ko.
Bakit hindi ko mahanap kasi sa sobrang tago?
Ay, hindi pala.
Galing ah.
Ayusin mo. Sabi doon sa kanto, saan kayo pupunta? Ang birthday. Wawati, wow, Balen. <laughs> Sila Telma. Tinatanong siya, saan punta? Wawati, wow. Sabi niya, saan? Sabi ni Telma, Balen. <laughs> Ang matanda eh. Balen lang eh.
Parang kaedad na tayo ah.
Wala eh. Kasi sabi ko, saan ka pupunta? Sabi ni lolo niya, makiki-birthday kami ng kila Balen. Sumama. Makaya ka, akala mo ito may birthday. Kagabi,
Oh, wala na. Ubos na. Tama na. Nagawan mo akong plato eh.
Ganito yung pansit mo.
Ano hold?
O, kain kain ng ano. Nasaan si Luding? Pupunta si Luding ng Baguio, di ba?
Oo. Bukas.
Madaling araw.
Bukas sila Baguio. Ha? Ano nakakatakot sa Baguio?
Ha? Yes.
Dito. Dito. Dito, sige. Para ganyan ka sugat mo. Sige pa.
Sugat doon.
So, so, huh? Boti, boti.
Boti. Leo, pag bumibili nga si JJ na to kami dalawa lang kumakain. Thank you. Bakit anong ginagawa sa kapitbahay mo?
Mira.
Ha?
Anong ginagawa?
Alam mo na, December, ano ng bahay.
Pasok dito, dito.
Kira. Ano, kila June?
Latte day. Tabi namin.
Oo. Ah, kila ano? Ay, gumagawa sila.
Kanino na yung na ako sa amoy ng ano.
Pintura.
Alam yata ng ano, ng kusina.
Ano ba si, ano ba si...
Busy si Luding. Sarap ba, ye?
Ang gusto niya po, ano, pichi-pichi.
Ah, sarap siguro.
Ayun na.
Ay, ubos na.
Tapos na po kami kumain. Lumipat na po sila Balen.
Ubos na. Ubos na eh.
Uwi na po.
Ano ko to? Ubusin mo. Bawal din nag-uubos. Lalabo yung mata mo.
Bye. Salamat ha.
No.
Uwi na ako. Salamat.
Kararating. Pa lang eh.
Magandang hapon po, Papa.
Ha?
Gangat natin ako ng ijo.
Si mister mo. Sinama mo?
Wala, sinamahan si Edward sa Malba.
Bakit?
Sino? Sino? Sino?
Check up.
Paano?
Yan o? Kambal?
Oo.
Paano?
May ano sa lubot niya.
Ano? Muranas?
Oo.
Sino? Sino?
Si Kambal.
Bakit may ano?
Baka ano yun, yung Kaupo.
Baka yun siguro ng ano, sili.
Ay, siguro sa sili.
Hindi mahilig. Sa kaupo yan sa ano?
Ah, pareho po dapat tayo ng tayo. Buko ka upo.
Paano tatayo kung nakaupo ka sa work from home? Akala ko nandito si Ate Dali.
Wala, umalis na.
Wala eh. Sino yung chili, Lola?
Ay, si Ate Dali, sino ba hinahanap ko?
Matulugig.
Oo.
Ano eh? Punta ng Baguio yung bukas.
Hindi mo dinaanan. Parang hindi pa ginigiba yung mga pagkain dyan.
Iba yun. Paslamin mo.
Baka ngat-ngatin ako ng ijo.